Nasira nilang samahan. Chismis daw ang dahilan. Sino bang nagkalat ng malisyosong chika? Sino nga ba ang totoong bruha? Pagdating sa chismis talaga naman, may over na over. Sino nga ba talaga ang certified chika spreader? Alamin na natin, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Ria, Joyce, Daniela, welcome sa IMEE J Show. Magpakilala muna kayo sa ating mga manonood. Ayan. Ria.
Ako po si Riel Rivera, taga Concepcion Tarlac.
At ikaw?
Ako naman po si Joyce Angeles from Concepcion, Tarlac.
Ah, puro kayo taga Tarlac. At si Daniela?
Daniela Joyce Garlitos, taga Floridablanca, Pampanga.
At sa Floridablanca naman. Paano kayo naging magkaibigan? Saan kayo nagsimula at nagkamit? Ayan, Ria, ikaw naman magkwento.
Si Joyce po is kabatch ko po, same school.
Ah, same school.
Ngayon po, girlfriend po siya ni kuya ko. Siya po yung nag-ano sa akin sa work, nagpasok sa work.
Ah. Ah.
Then, doon ko po nakilala si Daniela. Naging close po kami, kaming tatlo, as in. Halos lagi po kaming sabay kumain, umuwi, ganun. Tapos pag break time po is kami po yung ano, lagi magkasama, nagkukwentuhan, nag-open up, ganun. As in close po talaga, parang magkapatid.
Tama ba yun? Talaga naging close kayong tatlo.
Opo, tama po yun. Opo.
Eh, ano nangyari? Bakit kumalat at anong chismis yun?
Sinisiraan daw ay po ako ni Daniela.
Ha?
Nung una po is talagang sabi po na nilalandi ko daw po yung mga boss namin, na pokpok daw po ako.
Ay, totoo naman. Totoo naman. Nakita kita.
May pruweba ka ba?
Oo naman. Sa Angry Pig ka pa nga nakikipag-date.
Hanggang salita ka lang!
Yak, cheap. Pwede naman sa Sumo Nico.
Ano?
Kapal mo naman.
Sa Angry Pig lang po.
Ano? Sa?
Angry Pig.
Ano yung Angry Pig?
Samgyupsalan.
Oh, tapos, sino nakikipag-date?
Pwede na. Si Joyce po, kasama po yung mga guest namin Koreano.
Oh, talaga?
Ala, Joyce, ano yan?
Naninira ka lang kasi nga inggit ka, inggitera!
Ay, totoo naman. Ay, kadrama, inggit mo.
Ingit ka kasi walang naglilibre sa'yo ng samgyupsal.
Mas maganda naman ako sa inyo.
Oh, wow!
Ano yan? Ano nangyari sa... Oh, nakaka-stress kayo!
Daniela!
Ano ba yan? Grabe kayo. At akala ko mag-best friend kayo. Ano ba nangyari? At sino nag-umpisa ng chismis? Paano nagkalat yan?
Dahil po kay Daniela sa inggit niya.
Eh, bakit sabi?
Hindi naman ako maiinggit. Ba't ako maiinggit?
Teka.
Diyos ka.
At bakit si Joyce naman ang napagbintangan? Paano ba nangyari ito? Paano mo narinig in the first place, Ria?
Nung October 2023 po, bigla na lang po akong naging usap-usapan, ganun sa trabaho ho namin.
O, tapos?
Tapos, Yun nga po, si ano daw po, si Joyce daw po yung nagkakalat. Sabi daw po ng isang katrabaho namin. Eh, nagsabi po pala noon na si Joyce po yung nagkakalat, si Daniela, para po si Joyce yung pagbuntungan ko ho ng
Opo.
Teka muna, sino nagsabi na si Joyce ang nagkakalat?
ano, ng galit. Yung isa po namin katrabaho.
Naku, wala kayong ginawa dyan sa lugar na yan, kundi magchismisan, no? Sa totoo lang. <laughs> Kakaloka. O, teka, tapos si Joyce, ano naman narinig mo? Sinugod mo ba si Joyce? At tinanong mo, hoy, kinakalat mo kung ano-ano tungkol sa akin.
Nagalit po siya sa akin.
Ayan, hinarap ka talaga.
Opo, nagalit po si Ria.
O tapos anong sabi mo?
Opo. Sinabi ko naman po yung totoo na hindi po ako, which is si Daniela po talaga yung naninira.
Ay, bakit mo alam na si Daniela?
Kasi po, meron po kaming kaibigan, then sinabi po sa amin, papunta po ako sa locker. Then po, narinig ko po yung boses ni Daniela, then yun po, opo,
Ala, Daniela, totoo ba yan?
Marami po kasi kami, marami kami nakakakita. Hindi lang ako. Hindi lang ako nakakakita na nakikipag-date siya sa mga boss namin Koreano.
Wala kasi nakikipag-date sa'yo.
Ay, Diyos ko! I don't need Koreans. Ang baho ng mga Koreano. Gwapo lang sila.
Ano? Ano? O, nakaka-stress kayo. Ano ang dahilan naman ni Daniela? Ba't mo nasasabi yan tungkol kay Ria? Eh, buhay ng tao yun, no, di ba?
Hindi naman po kasi chismis
Opo.
Kanya-kanyang lakad yan eh.
yon.
Ha?
Paninirang puri po yun.
It's not chismis. It's the truth.
Nasaan yung pruweba mo?
Makikita kita sa Angry Pig.
Wala ka naman nga pruweba eh.
Meron naman. Tanungin mo pa yung iba nating
Talaga.
Hanggang salita ka lang.
co-rollers.
So, may basehan ka talaga sa sinasabi mo.
Opo, meron po at marami po kami nakakakita.
Eh, anong masama ron?
Kasi po, guest po namin sila eh. Dapat dun lang sa workplace.
Tama.
Nasa
Oh.
Bawal bang maging friendly?
kontrata po yun eh. It's not friendly, it's flirting.
Bawal ba maging friendly, Daniela?
Pero inaamin ninyo
Iba ang friendly sa flirting. You're holding hands. Sinusubuan ka niya?
Inaamin ninyo?
Friendly yun?
Inaamin ninyo na
Hindi ho.
Oh, come on, Daniela! Nakikipagsubuan?
Oo, bakit?
Paano? Oh?
O malamang, susubo niya yon.
Baka kagagawan mo yun.
Ano? Paano mo hinarap ang issue tungkol sa'yo, Ria? O dinabalitaan mo na na si Daniela. Si Daniela, hindi naman dinideny. Tama?
Opo, hindi ko i-deny kasi katotohanan yun.
Talaga mo. O, ayan na.
Dininay niya ho nung una. Kasi ho, pinagsasabi niya ho sa mga katrabaho namin na si Joyce po yung nagkakalat doon. Kasi po gusto niya na kami yung masira, kaming dalawa.
Para po siya yung bida. Pabida kasi.
Bida naman talaga ako in the first
Bida-bida.
Pabida!
place.
Eh, ano naman epekto sa buhay mo nung kinalat nga itong chismis na nakikipag-date ka sa mga kliyente?
Nahiya po ako.
Ganon.
Sobra. Na parang ayoko na hong pumasok, na hindi na ho ako nakakatulog sa gabi. Tapos, na-depress po ako, nagka-anxiety po ako. Tapos, naghiwalay po kami ng boyfriend ko.
Eh, si Joyce, na-depress ka rin nung kinakalat yung ganon?
Yes po, yes po.
Or sige lang?
Gusto ko pong sabunutin yung babae na yan, ma.
Ay! Wag dito, mamaya na lang.
Hindi po ba pwede dito?
Ganon. Eh, teka muna, yung tatlo, kayong tatlo, magkakasama pa rin ba kayo sa trabaho? Wala na.
Hindi na po.
Hindi na ho. Ayoko na hong makikita yung pagmumukha niyan.
Mas ako naman, duh.
Oh, ayun. Eh, saan na kayo nagtatrabaho?
Sa tingin mo, kawalan ako sa'yo?
Ako ho, hindi pa po ako nagtatrabaho ngayon kasi po
Never.
Ikaw?
Ako po, nag-resign na po ako doon.
nagka-trauma po ako.
Then, sa Han po, as a dealer.
Saan ka na ngayon? Ah, sa ibang lugar.
Opo, as a dealer ngayon.
Ah, okay. Eh, ikaw naman, Daniela, doon pa rin.
Dun pa rin po ako, roller pa rin po.
Ayun. So, anong estado ninyong tatlo? Hindi na kayo nagkikita?
We're not talking to each other.
Ngayon lang po kami nagkita niyan.
Naku, ha? Teka, Daniela, hindi ka ba nakokonsensya? Siniraan mo yung dalawa? Kasi totoo o hindi, pakialam mo na naman sa buhay ng may buhay.
Wala naman pong konsensya yan.
Hindi po ako makokonsensya kasi in the
Bakit?
Kasi demonyos yung ugali mo.
first place, nasa contract po yun eh.
Teka, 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 teka. Okay, one by one.
Daig mo pa sa Santanas.
Aray ko. Ano yun, Daniela?
Nasa contract po yun eh.
Ba't hindi ka, bakit?
Baka nga sumobra ka pa sa ano, sa impyerno.
We can't do that.
Ha?
Wow, ang bait mo naman. Shit, angel ka ata.
Talaga naman, kumpara sa'yo.
Hindi ka nakokonsensya pagkat nasa kontrata na bawal makipag-date.
Bawal po talaga yun. In the first place, mas nauna po talaga ako doon.
Eh, bakit hindi na lang, ba't hindi, imbes na siraan ng siraan, ba't hindi mo sinumbong sa bossing?
Nauna ka, pero
Nauna po, sinasabihan ko na po sila, kaso hindi po sila nakikinig eh.
Yung mga boss nyo.
Yeah, sila pong dalawa.
Sino silang dalawa?
Silang dalawa kasi po,
Hindi, pero bakit hindi mo sinumbong sa boss mo?
Wala naman po kasi siyang pruweba.
Kasi kung nasa kontrata yon, tapos violation ng kontrata, eh ba't hindi mo sinumbong sa boss?
I tried to, but they're not believing me.
Ay, ayaw maniwala.
Siyempre, hindi ka naman panipaniwala.
kasi nga, di ka naman ka.
Wow,
Ingit ka kasi.
Oo nga.
kapani-paniwala ka ba?
Attention seeker ka kasi. Gusto mo.
I'm not.
Inggitera, Daniela.
Duh.
Bakit mo sinasabi na inggitera siya?
Mas maganda naman ako sa inyo. Kitang-kita naman. Kahit wala akong makeup, mas maganda ako.
Kasi po, kahit anong nakikita niya, pinagchichismisan po kami kahit hindi naman
Ala.
Mukha daw akong eh, mukha pa siyang tignan mo naman yung buhok niya.
po. Wow! Tingnan mo nga yung itsura mo, Daniela!
Huh?
My flat chested.
Hala, ano ba?
Oh?
Wa?
Naku ha.
Flat chest!
Anong
<laughs> Daniela, come on!
masasabi mo sa dalawa?
Wala na po akong dapat sabihin sa kanila.
Ganon?
Meron kasi may utang ka pa sa akin.
Ala! Sino may utang?
Si
Si Daniela
Bakit
Daniela ho.
po.
sa kabila ng lahat na ito may utang bigla?
O, yung pinautang mo naman, galing naman sa mga Koreano yun. Hindi mo naman
At least utang
Kapal mo.
pinaghirapan yun.
mo,
Ang kapal mo.
Ay! Ay, totoo naman!
Daniela, utang mo.
Nagbenta ng lupa yung mga magulang
Totoo naman! Ay,
Teka, teka,
ko.
hindi siguro. Wala namang pinag-aalat
Nakiusap ako para lang
teka,
lupa.
mapahiram kita.
Hoy, show ko to. Magulo kayo. Impyerno.
Kapal mo? Eh di sana ikaw yung nagkoreano.
Daniela, teka muna, inaamin mo na may utang ka.
Opo.
Eh, ba't hindi mo bayaran?
Ah, magbabayad po ako. I'm just waiting for my 13th month pay.
Wala po siyang pera. Baka kasi po siya yung nagbabayad sa mga lalaki niya.
Oh, maraming testigo. Ano?
Ba't ako magbabayad, duh?
Hindi ako bayaran katulad mo.
Naku ah,
Tignan niyo.
Paano mo napatunayan, Daniela?
Ay, yun na nga mismo sa Angry Pig.
ano ba yan?
Oh? Eh, dahil lang sa Angry Pig? Sinira mo yung isang kaibigan mo, Daniela?
Nakikipagsubuan nga, nakikipaghawakan. I don't need you guys.
Na! Oh, ano ngayon? So, anong mangyayari ngayon? Ano na ang plano ninyo sa isa't isa? Magkakaayos ba kayo? Magkakaibigan ulit? O
Magbabayad po si Daniela.
Magbabayad ka muna ng utang mo.
Oo, magbabayad ako, maghintay kayo.
maghintay daw kayo. Totoo ba yan? Oh, maraming testigo ako.
Kailan?
Ayan.
Maraming next year, Daniela.
Last year pa po.
Maraming araw.
Last year pa po yung utang niya.
Last year, 23, 20. Gana mo.
Palaklak ko kay
Hala! Oh my God. Hala, very bad, very bad. <laughs> Hala, masasara tayo niyan. Ano na? Ano yung plano ninyo? Hindi kayo makikipagkaibigan forevermore?
Hindi na ho.
Talaga? Kahit sa, baka naman lumamig ang ulo ng lahat.
Hindi po worth it.
O halimbawa, nabayaran na niya. Baka naman okay na kayo. Kahit papano, naging kaibigan din naman kayo.
Ay, pwede na ho yung ano, pinagsamahan namin dati.
At ikaw naman, Joyce.
Closure po, pero yung dating pagkakaibigan namin, hindi na po mabubuo talaga.
Hindi na ho.
At ikaw naman, Daniela.
Okay lang po ako doon, di naman ako kawalan sa kanila.
Ang ganda mo! Ang ganda mo!
Talagang talaga.
Sa'yo na yung Koreano.
Talaga?
Ayoko ng Koreano.
Go. Ano?
Ayaw mo o wala talaga lumalapit sa'yo?
Marami, marami.
What?
Ang dami nila.
Wala! Kaya pinapakialaman mo yung buhay
You want me to
Daniela?
namin.
mention one?
Hala!
Do you want me to mention one or two or three?
Ay, nako ha. O, ayan.
I've got an engineer.
Nako!
I've got a seaman. I've got a
O, say mo?
Kasi
konsehal.
Ba't nagkakautang ka pa kung meron kang engineer?
nga ikaw yung lumalapit.
Eh di sa engineer mo, doon ka umutang.
Oo nga!
Hello!
Huwag kang mag-alala, binibigyan nila ako.
Ay, nako, kung ayaw niyo
Asa na yung bayaran mo yung utang mo kung binibigyan ka nila?
ayaw niyo. Ay, nako.
E di bayaran mo, Daniela, yung utang mo kung meron kang engineer.
Dada ka ng dada, utang mo nga, di mo mabayaran?
Kung ayaw ninyo magkasundo, ay, nako, napagod ako doon. Sa bawat katapusan ng bangayan, dapat ay may kamayan. Nako, magkamayan naman kayo kung hindi kaya.
May alcohol ka ba?
O, kayo dalawa magkamayan. Kami magkakamayan. Ang labo. Ano to? Ang gulo niyo, kamayan.
Mag-alcohol ka, ma?
Ha? Mag-alcohol?
Mag-alcohol ka
Ayaw
I'll give you
ba?
niyo.
Hindi ba?
alcohol.
Pati ako ayaw ko kamay.
It's 1 liter.
Kayo talaga.
Ay, ikaw eh.
At magbabalik po ang ATM at the Moment with IMEE Season 3.
Ying, oh, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee!
Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga Heart Warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee.
Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Anong ginagawa niyo dyan?
Senator! Ano nangyari? Merry Christmas po, Senator! Hindi na po namin mabibigay itong mga Christmas card namin. Mapusong Pasko po mula sa 2074 Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.